Hello guys, good afternoon. Ayan, pahinga na guys, alas 5. Alas 5 na guys. Ngayong araw na to guys, ito yung nagawa kong accomplishment na trabaho. Ayan, ako la, wala akong libor. Dalawa kami ngayon, wala kaming libor. Si tatay nasa baba, ga pinis ng poste. Eh ako dito sa taas. Ga ano ako guys, ga sintada, halo, sintada. Yan. Itong naano ko guys, yung nagawa kong accomplishment guys. Yan. Nilagyan ko na ng ano guys, para bukas, nilagyan ko na ng horizontal para may patungan lang hollow blocks guys. Lagyan ng halo. Sagad na to sa taas bukas guys. Yung iba masagad guys, pero yung iba hindi pa yan akin masagad ka. Hindi pwede maipagsabay yan guys. Pero pag tatlong patong lang guys, pwede maipagsabay ito guys lahat. Tatlong patong lang, bawat tatlong patong lang guys, pwede maipagsabayan guys. Pero pag ano na guys, isang diretsuhan na, ano na yan guys, hirap na ipagsabay. Yun lang muna tayo sa ano guys, dito tayo bukas. Ito guys, dito tayo bukas guys. Sagad na to sa taas hanggang dyan sa ano, sa I-beam niyan. Pasok natin, i-ano natin dyan, dikit. Tapos itong kabila, pag natapos to guys, ito yung kabila naman isasagad natin guys. Yan natira sa D4 na hollow blocks. Ayun. Mga higit din 100 na ubos kong hollow blocks ng araw. Ibang I-beam di pa nga napinturahan niya. Yan, pahinga na guys, alas 5. Eh, walang overtime. Siyempre, pahinga. Pahinga tayo guys. Kahit dahil walang overtime, pahinga tayo guys. Yan, shout out pala sa mga viewers natin dyan, sa mga bagong pasok. Hindi po, wag po kalimutan nating mag-subscribe, mag pindot ng notification bell. Malaking tulong na rin po sa atin yan guys, yung ganyang guys, ano sa amin guys, sa aming mga vlogger. Yan guys, hindi pa nasagad guys kasi sinano lang guys, hindi pa na pinturahan ng baba, kaya hindi namin sinagad pa. Eh, bago lang yan na pinturahan. Nung nag-asintada kami, walang pintura yan, kaya hindi pa namin nasagad. Ngayon pwede na nisagad kasi may mga pintura na guys. Yan doon sa taas. Yan.
Ito guys, tapos na to sana guys. Kaya lang nabasag. Nabasag to sa pag ano ng ano I-beam, paglagay ng I-beam. Hindi man sana lahat ito mabasag. Yung dadaan lang sana. Okay na sana yung dadaanan lang sana ng yung irik na yan, oh. Eh, halos lahat nabasag kasi guys eh. Kaya malaking yung accomplishment namin nawala. Dahil sa ganyan, nabasag na yan. Ito. Ito rin. Basag din yan. Ayan, isa na yan guys. Yung nasintahan ko niyan, isang buo. Itong nasintahan ko na to, ubos yan, basag yan lahat. Niya sintadahan ko na yan. Basag lahat yan guys. Dito pa guys oh. Kasi nahuli kasi yung dising ko hollow blocks guys. Kaya hindi ko na isagad yan guys. Hindi ko na ituloy. Kaya ito. Eh, matuloy yan guys. Andito na kasing mga dising ko kaya matuloy na yan. <clears throat> Yan, shout out sa mga viewers natin. Yung sinampay ko tuyo na. <laughs> Shout out. Eh guys, salamat sa pagbisita at sa pag-support sa video natin guys. Kaya hanggang dito lang ako guys. Panibagong araw naman para bukas.